Anong ganap sa mundo ng showbiz? Kumakalat na sa social media ang umano'y pagbebenta ni Jayzam ng kanilang ari-arian matapos burahin ang kanilang YouTube channel na Jamill, gamit ang Facebook account na Jayzam Lloyd. Makikita na binibenta ang isang Jeep Wrangler na prinesyuhan ng two point four million pesos. Isa pa sa nakita ng mga netizen ay ang isang modern style mansion sa Gapan, Nueva Ecija, na binibenta rin ng nasabing account. Ang girlfriend ni Jayzam na si Camille ay taga-Gapan, Nueva Ecija. Kung titingnan ang commerce account ng Jayzam Lloyd, makikita na hindi na listed ang kotse at bahay. Ngunit puno ito ng mga anime resin figures na nagkakahalaga ng ilang libo. Matatandaan na na-issue ang dalawa matapos ilantad ng B I R ang isang YouTuber couple na nag-delete ng kanilang channel, matapos sabihin ng ahensya na dapat magbayad ng buwis ang mga influencer. Ayon sa B I R, ang hindi pinangalanang couple ay kumikita ng, ng fifty million pesos hanggang one hundred million pesos sa loob ng dalawang taon, habang hindi nagbabayad ng buwis. Anong masasabi mo sa balitang ito?